Ayan, so ito siya guys. Ah, madams and sirs. Guys, hindi ako naga-guys. Size forty-four talaga siya. Size forty-four. Lagay dito. Ayan. Sa size forty-four talaga yung naka, naipadala sa akin. So, ito yung isa. Yan. Okay, pakita ko sa inyo kung anong size talaga siya. Para maniwala kayo sa akin na forty-four talaga yung pinadala. Then later on, ipakita ko sa inyo kung ano talaga yung in-order ko. Ay, wala nakalagay. Ah, ito. Yan. forty-four. Yan o. Size forty-four. Imbis na forty-three lang. Tapos meron siyang ganito sa loob. Para hindi ma-deform. Wala siyang box. Pero, maayos naman yung pagpapadala nila. So, yan. Ito, forty-four din yan. forty-four. Yan. So, ito yung item. Yan. Maganda sana siya, kaso lang sobrang laki sa akin. Pero wala naman akong balak na ibalik. Hassle lang. Basta, Lalagyan ko na lang ng paraan. Gagawan ko ng paraan kung paano ko siya masusuot. Uh, kahit sobrang laki niya, susuotin ko pa rin yan. Malaki naman yung paa ko eh. Pero not that big. Diba? Sobrang laki niya. Size forty-four. Hindi na makatarungan. Size forty-four. Hanggang forty-two lang talaga yung paa ko. Pero in order ko na ngayon is forty-three. Pero nung dumating forty-four yan. Maganda siya. So, medyo light nga yung pagka-brown niya. Pero goods naman. Okay siya sa akin na um, pagka-brown. Okay? So, ito na yung mga items na in-order ko kay TEMU. And, bye-bye! Bye, madams and sirs. See you on my next videos. Yung suot-suot ko na sila. I'll show you. Okay? Bye!